Okay mga boss, magandang tanghali ulit sa inyo. Ngayon, pasok na ulit na naman tayo. Duty na naman, tapos mamaya responde na naman tayo. Ngayon, balik na tayo sa team ko kasi papasok na si Responder 21 sa si Delta Mark U. Kaya balik na ulit ako doon sa talagang team ko. Hindi na ako NPA. Nung Wednesday sa Thursday, iba-ibang team yung nakakasama ko. Ngayon, balik na ulit ako sa team ko. Saka nga po pala, nagpapasalamat ulit ako doon sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming maraming salamat. Kahit po pa isa-isa, at least nadadagdagan po tayo. Kaya nagpapasalamat po talaga ako. Doon po sa hindi pa po nakapag-subscribe, sana po i-like, i-follow, i-share, i-subscribe nyo rin po yung YouTube channel ko dahil para lagi rin po kayo updated sa mga video na ina-upload ko araw-araw. Saka po yung number ng command center sa last video po ulit. Lagi ko po yun nilalagay para alam nyo po kung saan pwede kaming kontakin at saan po yung pwede kayo humingi ng tulong kapag kailangan nyo po. So, paano po mga boss? Pasok na po ako. Mamaya na lang po ulit. Okay mga boss, may kukunin tayong pasyente sa may UERM Hospital. Dadalhin natin sa Metropolitan Hospital. Ano to, patient transport. Pero bago tayo pumunta doon, magpipiwa muna tayo ng ambu. Siyempre, balik na yung team ko. Kasama ko na si Delta Mark U, Responder 21, Responder 42. Tara, responde tayo.
These strange dreams are coming for me. I don't know what they mean, but I'm open. Oh, these strange dreams are coming for me. I don't know what they mean, but I'm open. Oh, ooh, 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 ooh. When the sun leaves the sky, I see you when I close my eyes, and I can't seem to stop it. Or maybe it's a sign, maybe it's my mind playing games
Okay mga boss, nakuha na natin yung patient natin at ngayon papunta na tayo sa Metropolitan para i-transfer doon yung patient natin. Kaya dyan lang kayo, update ko kayo mamaya.
on an easy target. These strange dreams are coming for me. I don't know what they mean, But I'm open on these strange dreams are California. I don't know what they mean, but I'm open on. Ooh, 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 ooh.
Okay mga boss, nandito na tayo sa Metropolitan. Yung father ng patient natin nasa loob na ng hospital, kinakausap yung doktor. Hinihintay na lang natin bumalik ulit para kung pwede na natin ipasok yung patient natin sa loob ng hospital. Kaya dyan lang kayo, update ko kayo. Okay mga boss, nahatid na natin yung pasyente natin sa Metropolitan. Naipasok na rin siya sa loob. Tinitingnan na rin siya ng mga doktor.
Grabe talaga si Bungkoy, nawakan talaga oh.
Tapos, yung sakit ng case ng pasyente natin, depressed. Bali, na-depress siya tapos lumala yung depression niya, di ba? Parang hindi na rin niya kinaya yung depression niya sa utak.
Sa utak.
Kaya mga kabos, kung tayo meron tayong mga kakilala o mahal sa buhay na nakakaranas ng depression, mas maganda yung kinakausap natin sila tapos hindi natin sila iniiwan para maramdaman din nila na merong taong nagmamahal sa kanila, na merong umuunawa sa kanila.
Tawag yan.
Kasi hindi biro po yung sakit na depression. Diyan po maraming, sa tingin ng iba, napakasimple pero napaka anong sakit po ng depression. Kaya kung meron kayong kakilala, mas maganda po na mas maganda kausapin nyo sila, bantayan nyo, huwag nyong iwan para maramdaman nila na meron taong umuunawa sa kanila sa nagmamahal. So paano mga boss, hanggang sa susunod na video, lagi po kayo mag-iingat dyan.
Taas mo.